Po?
May pambomba ka.
Ito po.
Ah, ano, bakit kasi ako eh. Papanginan ko lang sana ng hangin.
Ah, papanginan mo?
Oh, doon ko na lang papapulkanize. Baba ka muna.
Diretso muna natin. Masisira ang interior eh. Meron anong flat mo na to?
Opo, hanggang doon lang po.
Ha? Ay, nakaano na yan. Yung interior, umuipo na ng ganun. Kaya hindi siya madiretso. Ang mangyayari niyan, tatanggalin talaga yung interior kasi naipon na yung ano, yung interior. At tatapalan lang natin diretso.
May, may pang ano po kayo?
Ha?
May pang vulcanize po kayo?
Ah, meron meron.